Magandang umaga po, ginawang Tagapangulo, sa lahat po ng uh, miyembro ng Blue Ribbon Committee. At sa mga resource person na naririto po ngayong umaga. Ako po si Randy De Los Santos, ang tiyuhin po ng lang na labimpitong taong gulang noong August 16, 2017. Nagkaroon po ng isang uh, police operation, Ginong Tagapangulo, sa aming lugar. At sabi ho ng mga pulis sa kanilang report ay bumunot ng barel, lumaban si Kian de los Santos. Sa pagdinig ng mga kaso, hindi ho yun totoo. Napatunayan po namin sa korte na si Kian ay hindi nalaban at pinatay. Intensyon ng pintay ng mga pulis. Mga ilang araw, pinang tagapangulo, habang nakaburo lang aking pamangkin, Naglabas po ng kasinungalingang statement ang pamunuan po ng PNP. At noon po ay pinamumunuan ang ating kagalang-galang na senador, uh, Bato de la Rosa. Ang sabi po doon sa statement ay yung tatay daw po at yung uncle ay kilala sa aming lugar na siga, kinatatakutan at nagbebenta ng droga at ginagamit po si Kian de los Santos bilang tagapagbenta nito. Ginawang tagapangulo, totoo po, kilala ho kami sa aming lugar, pero hindi po konektado sa ilegal na droga. Kilala ho kami bilang mga saksi ni Jehovah na nagbabahay-bahay, kumakatok sa mga pintuan at nagbabahagi ng salita ng Diyos. Marahil ang kagalang-galang na Senador Robin Hood Padilla ay makakapagbigay po ng kanyang pananaw sa kung ano hubang uri ng pagkatao kaming mga saksi ni Jehovah. Brother, magkasama tayo noon. Kasama ko po ang inyong ina. Ginong taga-pangulo, marahil po ang malisyoso at maling pagbibintang na ito ay nakaapekto po sa amin. Inalis po ko sa trabaho, ginong taga-pangulo, dahil sa maling akusasyong ito. May mga magulang ko, ako, may anak ako. Dahil sa statement na yon na di umano, marahil, pinanggalingan, ay sa Intel daw po. Ang laki-laki ho ng budget ng Intel eh. Eh bakit ho ganun? Tinanggal ho ako sa trabaho. Dahil po dyan, binalot ng takot ang aming pamilya. Namamarkahan sa publiko at sa National TV na kami po ay identified bilang tagabenta ng droga. Noong panahon yun, nakakatakot na ho eh. Baka kami na ho isunod. At dahil ho dyan, ang aking kapatid, ay kinuha po ng Public Attorney's Office para dalhin sa WPP. Teka lang po, naiwan po ako sa labas. Ako ho ang eh. Bakit hindi ho ako sinama? Sa mga panahon yun, ginawang tagapangulo, takot po ako. Dahil markado na ho ako eh. Pero naririto po ako ngayon bilang kinatawan po ng program paghilom bilang field coordinator sa aming pong programa ginawang tagapangulo, meron po kaming tatlong daan at labing dalawang pamilya na inabot na kapwa namin mga biktima. Lahat po sila ginawang tagapangulo ay pinatay. Pinasok ang mga bahay. Police operation. Sa akin pong pagtingin, wala po ni isa man ang imbestigahan. Na dapat po sana, sa ayon sa batas, sabi sa Quadcom, nakapagka po napatay pala ang isang biktima ay dapat na investigahan. Kasuhan ng mga pulis at doon, kung hindi po ako nagkakamali, hindi po ako abogado, ay doon idepensa ng mga pulis na ito, ng mga alagad ng batas na ito, ang kanilang pagiging inosente. Pero nakalulungkot po, ginaong tagapangulo, na sa record po namin, may mga affidavit po na pinapipirma ang mga kapulisan at sinasabi doon na hindi na raw po sila handa nasampahan ng kaso o hindi na po sila interesado pa na, ma, na magdemanda sa nangyari sa kanilang mga pamilya. Nagkaroon din po ng mga kasinungalan ginaong taga-pangulo sa mga pampublikong dokumento, kagaya po ng mga death certificate na nangalagay ay natural cause po ang dahilan ng pagkamatay. Pero meron po kaming Project Arise na kung saan yung limang taon na pag expire po ng mga kapwa namin biktima na wala pong kakayanan para ipagpatuloy sila sa kanilang pinaglibingan, ito pa yung ine exhum namin. Dinadala ho namin kay Dr. Fortune. Kahit po buto na, nagsasalita pa ng katotohanan. At isa na po rito, ginaong tagapangulo, your honors, ay yung matapos po yung limang taon na renta po ni Kian De Los Santos, ina-exhum namin yun eh. Tapos po, dinala kay Dr. Fortune. Akala ho namin, eh, okay na eh. Naimbestigahan na ho eh. Pero may bala pa po. At ito po on record. Maari po nating tanungin si Dr. Fortun sa kanyang mga natuklasan. Ginoong Tagapangulo, ako po bilang kinatawa ng aming pamilya ng aking kapatid. Nag-usap po kami bago po ako magtungo sa kagalang-galang na kumiting ito. Ano bang ba aking sasabihin doon tol? Ano bang ba gusto mong iparating sa ating kagalang-galang ng mga senador at sa ating tagapangulo? Dismayado po ang kapatid ko, Ginoong Tagapangulo sa nangyari. Hindi pa ho namin nakukuha ng buo ang hustisya. Kung maaalala po ninyo, tatlo po yung aming isinampang kaso laban sa mga kapulisan. Murder, planting of evidence ng baril, at planting of evidence ng droga. Kinong tagapangulo, napatunayan na ho namin ito sa korte. E tila maila pa rin po yata sa amin ng hustisya. Nanalo ho kami sa RTC. May gawad po na Danios, hindi pa ho namin nakakuha ito, ginawang taga -pangulo. Ang kapatid ko ho ngayon na stroke, kalahati ho ng katawan niya ay lantang gulay. Sa mga bagay pong ito, ginawang taga at bilang kinatawan po, bilang field coordinator ng program paghilom, nais ko pong ipabatid sa inyo na lahat po ng 312 na mga pamilya na sa aming pangangalaga, hindi ho sila ng laban, ginawang taga-pangulo. Ako po mismo, ay personal na pumisita sa kanilang mga burol noong mga panahon na nakaburol ito. At nakakwentuhan po sila. Naalala ko po, pahihintulutan po ninyo, yung binanggit ng aking kaibigan na one, Jehovah's one Witnesses One minute, sir. Yes, sir. Na Jehovah's Witnesses noon. Ang sabi daw po ay, kapag ka namatay ang isang tao, makikilala mo kung sino siya. Sa burol, ah, buti nga. Namatay yung tao ngayon. Napakasalbahin yan eh. Napakasalbahi niyan, eh. Pero kapag ka nang matay pong isang tao, sasabihin, sayang, nakakapanghinayang, napakabuting tao niyan, tumutulong. Marahil ito pong naobserbahan ng ating mga media na naririto na halos dalawang linggo nag-cover sa burol ni Kian. Marahil po nagtanong-tanong kayo, ginawang tagapangulo, sa karakter ni Kian de los Santos. Hindi ho siya. Wala ho siya sa listahan hindi po siya ginawang tagapangulo. Nagbebenta ng droga. Inosente po at nag po ang aking pamangkin sa isang pribadong paaralan na kahit po medyo may kataasan ay ginagapang po ng aming pamilya. Nasa ibang bansa ang aking hipag upang mga bayan OFW po para maglaan ng pangangailangan. Thank you. Thank you. Maraming salamat Mr. po. Mr.